Ayan guys, my beautiful vegetable garden. Ayan. So, tinanggal namin yung mga nakatanim dyan, mga oregano guys, tinanggal namin. Nag-iwan lang kami ng konting oregano. Kasi sobrang magulo na yung oregano guys. Nandoon yung mga alugbati malapit sa koral para gagapang na lang doon. Tapos sunod mga kamatis na. Sunod dito naman yung mga spring onions. Tapos ito yung mga tumubong kamatis na. Ayan. Ayan. Mga tumubong kamatis. Alugbati. May alugbati dire. Alugbati. Tanglad. Tanglad. Tapos nagtanim din kami dito ng oregano. Ayan. Madali naman mabuhay ang oregano guys. Ayan. Tapos yung ibang mga halaman. Ano. So ayusin namin ito. Ayusin namin itong aming garden. Meron akong aloe vera. Ayan. Aloe vera. Alugbati. Yan, alugbati. So ito, palalakihin namin itong alugbati na to. Kamatis na ay watermelon. Ito, watermelon. Kamatis. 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 Tapos ito yung mga bulaklak. Ayan oh. Yung iba namatay. Uy, wag mo i-touch yan kasi baka mamatay yan. Ayan. So yung iba naman green. Mabubuhay yan. Yung mga green. So ayan. Ang aming vegetable garden. Ganda. Tapos yung mga binunot naming halaman. Kasi halo-halo na kasi yung mga halaman dyan. Tinanggal namin yung may kulay pula. Yung vegetable garden namin nasa loob ng aming bakuran. Tapos yung mga bulaklak nasa sa labas. Pero maglalagay din kami dito ng bulaklak. Eh, ito yung mga namumulaklak oh. So binubuhay pa namin. Tapos ito, okay lang din yung halaman kasi green, maganda sa mata. Pati yun, meron kaming sampagita, yun. Ayun ang sampagita namin na gumagapang na. So, tas yung mahaba naming malunggay, ayun. Maganda siyang lilim, kaya hindi namin pinuputulan. Kasi lilim na lang siya, oh. Maganda siya tignan. Ayan. So, ito itatapon namin. Pausukan namin doon sa, mayroon kaming mangga dito guys sa tabi namin. Marami ng bunga yung mangga namin. Ayan. Marami na siyang bunga doon guys. Ang daming bulaklak. Namumulaklak na yung mangga namin. Marami ng ano dyan, bunga.
So, ayan. So, andun yung aming vegetable garden. Ay! Thank you for watching.